So yun, what's up mga ka-Boss Marvin na TV. Yan, mamamana yung mga kasamahan ko. Hindi ako sumama at ako yung mga kakawil bukas, mga ngawil ako. Hindi ako sumama sa kanila sa pamamana. Ingat muna kayo mga bro. <laughs>
Ay, tanawa man.
Sana makarami kayo ng ano, mapana na isda.
Tidak daw muna.
Sana pagpalain kayo ng mahal na Panginoon at bigyan kayo ng maraming huli. Yung malalaki. Ayan si Paring Albert. Ayan si Bansoy, si Ernie, ayan si Jitro. Tsaka si Paring Oliver. Oh, ingat kayo mga bro. Oh, ayan, palis na sila. Mamamana sila.
Bye mga kapidoy.
Bye bye guys. Napakaganda ng ano, napakalinaw ng dagat ngayon. Bye bye guys.